Ang dami ngang bisita nila amo mga kitsize, and then nag-order sila ng pagkain sa labas, yung pizza, and then ang dami nilang natira. Tinanong ako ni amo kung dadalhin ko kinabukasan kasi day off ko. Sabi ko dalhin ko na lang kaysa naman itapon. At yun, binalot ko and then nilagay ko sa ref para kinabukasan painit ko na lang bago ako lalabas para mainit-init na kainin. Bago nga ako matulog kagabi mga kitsize, iniisip ko sinong kasama kong kakain doon. At ayun, naisipan ko na, sabi ko ipainit ko na lang at dadalhin ko doon sa K F C. Maghanap ako ng mga kabayan na kasama kong kakain doon sa K F C kasi kadalasan doon ako nagbe-breakfast. Kaya naisipan ko na lang na ipainit ko tapos iyon dadalhin ko doon. Tapos bibili din ako ng kape para hindi naman nakakahiya na kakain ako doon. <laughs> Hindi ako bibili kasi pag nag-order ka, diba, pwede kang kumain doon. So ayun na lang gagawin ko para may kasama din ako mag-breakfast. At yan na nga, inilagay ko sa plate bago ko painitin sa oven para mainit-init siya. At ayan, ilagay natin doon. Oven to, pwede siya sa pang-steam, pwede din siya sa mga ganitong pizza. Ayan, ilagay natin, siksik natin dito lahat. And then, ayan na nga siya sa loob niya. Then, ayan, iset ko na siya ng mga nine minutes siguro or mga ilang minutes para mainit lang siya. Hindi yung sobrang init naman, pero parang mainit lang siya. And then, iwanan ko mag, uh, mag-ready ako. Tapos, babalikan ko mamaya after nun mag tut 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 ganun. Tapos, tapos na yung uh, timer. And then, babalikan ko na lang. Ibalik ko ulit sa may aluminum na naglagyan ko din kagabi and then coveran ko. Saka ko ilagay dun sa paper bag. At ayun na nga sa loob, ayan, iwanan natin. At habang naka-steam nga yung pagkain mga size, punta naman ako dito, magpalit ako. Siguro nagtataka kayo, bakit hindi ka naligo? Hindi talaga ako naliligo mga size kapag day off ko. So nagpapalit lang ako and then yan, kulutin ko yung buhok ko and konting kukurete sa mukha and then ayun, naalis na. So ayan, ganyan ako mag hairstyle, konting kulot-kulot lang ganyan and then okay na. May nagsabi din na reband daw ba yung buhok ko? Hindi po yun reband. Natural po yan na straight. Ang hirap nga lang kulutin kasi agad-agad babalik din sa straight. At ayan, tapos na akong nagkulot ng buhok ko mga kitsize and binalikan ko na tong in-steam ko. Oh, nagmagaling na naman ang kunyang. <laughs> Mainit pala, kala ko. <laughs> Hinawakan talaga at ayan na nga. Perfect ang ating pizza. Parang fresh na bili o, diba? Ayan, maanghang din yung chicken na yan. And ayan na nga, ayan, may maanghang to chicken and then ayan. And kuha din ako ng seven up. Apat ang kukunin ko. At ayan, ibalik natin dito sa may uh, aluminum na lagayan and then coveran ko na lang siya ng uh, plastic. Ayan. And then lagay natin sa paper plate. At ayan na nga, nakalabas na ako sa bahay ng amo mga kitsay, dala-dala ang pagkain. So ayan, lumabas na din ako sa building namin. Bumaba na ako, I mean. And then tara sa K F C. Maghanap tayo ng kabayan.
So ayan na mga kids, papunta na tayo dun sa K F C. <laughs> Maghanap tayo ng kasama natin kasi mag-isa ako ngayon. So maghanap tayo ng mga kabayan doon.
Mga kisers, dito na nga tayo sa K F C. Maghahanap lang ako ng kabayan natin na makasama natin kumain. So, ayan. Wait lang, magtitingin. Ah, dito na tayo, pasok tayo. Tingin lang ako mga kitsers. Hello po. May kasama ka dito?
Wala.
Mas dito lang ako.
<laughs> Ay, na-meet din kita ah.
<laughs> Hello po. Good morning.
Mm. Magkapareho tayo ng alaga. Yung
Nag-order na din ako mga kitsers ng kape ko. Tapos mamaya ilalabas ko yung pagkain ko. Umalis kasi yung isang kasamaan ko dito kaya wala akong kasama. Maghanap tayo ng isang Pinay or kahit anong kasama natin. Kunin ko na yun siguro ako. Uh, this one? Thank you. Ito yung akin. Tapos na kayo kumain? May share sana ako sa'yo yung pizza. Oo, ano. <laughs> Eh, hindi, ano, ano, tinira ni Amo kagabi.
Bakit? Na gumawa ka?
Eh, dinala, pinainit ko kanina and then dinala ko.
Taga saan ka? Sa atin?
Sa Nevskaya.
Uh, kaya pala may ayaw ka.
Ah?
<laughs> Ada ayaw mo ko na.
Ah, ah.
Sige, dito ka na lang ano.
Oh, sige, ilipat.
Salamat. Eh, naging pamilya ka din eh.
Eh, agbablog.
Pamilya ka. Ano kaya ito, yung vlogger ng ano? Vlogger ito, din sa ano, pamilya.
Eh, dinala ko din to.
Eh, pamilya ka, hindi lang ako na kasi ako nahihiya.
Ako kasi eh, hindi ako gaano sa Facebook na
Ay.
Hindi ako, baka ako'y mapapahiya.
ano. Ay, sorry.
Ay.
Baka hindi ako papansinin.
Ay, ano? <laughs> Wala kasi akong kape. Gusto kong kape.
Para hindi.
Hi, pate. May nakahanap akong kasama ka. <laughs> Sa ate.
Salamat sa food.
<laughs> Saktong tatlo, ate. Yan, pinainit ko.
Thank you.
Mainit din to, ate. Pinainit ko.
Sa pizza, nakalimutan mo?
<laughs> Mm. Mm, kain, kain. Ang ganda naman natin. <laughs>
Salamat. Kakahiya naman.
Ako walang walang kolorete pero sorry kayo.
Oh, di ba? Sana all. <laughs> Ganda.
Camera lang yan. <laughs>
Kain. Hmm. <laughs> I- Ilagay ikabel ng ti ko ana Ilocano met lang gayam ate Barbaro ni ate ti Hong Kong. <laughs> Tama di minalpaso nga in, in tigkulat ta kanya.
Salamat ng marami.
Thank you.
Eh so ayan, tapos na kami.
Oo, thank you ng marami.
So bye-bye.
Salamat.
Bye. Baby yun. <laughs> So ayan, bye-bye po. Bye-bye.
Sige, thank you.